Hello there, Sagittarius sign. Welcome to your monthly reading. So Sagittarius, this reading is for the month of November. For Sagittarius, Sun, Moon, Rising, Venus. Sagittarius, hindi lahat ng Sagittarius makaresonate sa reading na to. So takes what resonates and leave the rest. Cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Sagittarius. So put yourself in a situation kung saan kayo naka-resonate. Sagittarius, <clears throat> if hindi kayo naka-resonate sa reading na to, please do check your other placements, your sun, your moon, your rising, your Venus sign, dahil pwedeng doon kayo maka-resonate at hindi dito, especially your moon sign. So, dahil pwede din kasi mag-start dito, mag-continue doon, and mag-start doon, mag-continue dito. So, Scorpio, if hindi talaga kayo naka-resonate either saan man, pero I think meron talaga. Part ng, um, meron talaga sa mga, sa mga ano mo, sa mga placement signs mo maka-resonate ka, hindi pwedeng wala. So, kung hindi ka naka-resonate dito, panoorin mo yung moon sign mo or yung rising ascendant mo, especially yung moon sign mo talaga. So, kung sakali man naguguluhan kayo sa reading na to at feeling nyo hindi kayo nakakaintindi, parang ang gulo ng reading, hindi to para sa inyo. At kung sakali man, some of you, like, itong part na to parang nakaresonate ako, pero yung iba hindi, pwede din yun. Pwede pa din yun. Baka sa, yun yung sa inyo, sa ibang, sa ibang Sagittarius naman yung iba. Kasi sabi ko nga, di ba, takes what resonates and leave the rest. So, let's start. I'm going to pull an oracle card. This is the situation. Oracle card for Sagittarius. November love reading for Sagittarius. Okay, Sagittarius, acquaint, ano to? Unquenchable, wanting more, hmm, insatiable. Ang ano kasi dito is the ice cube, parang cold and um, icy and cold and wet. So, let's see. <clears throat> Ay, ano yung gusto niya sabihin sa'yo? Ay, ano yung gusto niya? Parang feeling ko.
Parang feeling ko, itong person mo or itong situation ninyo is parang, parang nararamdaman ko yung uhaw. Pwedeng uhaw sa pagmamahal or pwedeng uhaw, might be yung person mo, pwede din na ginagamit ka lang by, um, you know what I mean? Making love. Or might be you are an L D R and this person already want to have, make love, making love with you or something like that. So, let's see. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo? My life is not as together as it seems. Oh, I get it now. Sagittarius. Etong person na to, Sagittarius, is parang um, may nangyari sa inyong dalawa. But, might be girlfriend mo, might be boyfriend mo to. And, nagkaroon kayo ng might be, may nangyari sa inyo. And then, itong person na to is not available. So, parang kailangan nyong maghiwalay or hindi kayo pwede magsama. Then, itong person na to hinahanap-hanap ka about, you know, making love, something like that. So, parang this person want more. So, parang gusto niya pa talaga na may mangyari pa sa inyo and namimiss ka niya because this person want more, something like that. Kasi sinasabi nga niya, my life is not as together as it seems. So, when you are together, you are full of passion, um, you are full of, um, romance, so intimacy, parang ganon, Sagittarius. So, let's see.
So, pasensya na maingay na ha kasi umaga na. Nag-uumaga na pala. Sagittarius, love reading, November, Sun, Moon, Rising, Venus. Hmm. Sagittarius, na in love ka dito sa person na to. Not only he or she want this more, but also you. Mm. Um, Sagittarius, I can see here where you are right now. Nahulog ka talaga sa person na to. You are in love actually. You are in love with this person. Lalo na yung may nangyari sa inyong dalawa. So, so para to sa mga matured people. Okay. Sagittarius, the matured people. Naghiwalay kayo nitong person na to. Yet, kailangan kasing, sabi ko nga kanina, kailangan kasi talaga na maghiwalay kayo. Kasi feeling ko, um, third party to. So, Sagittarius, either ikaw yung third party or siya yung third party or pareho kayong third party. <laughs> And um, clear naman to eh. Clear to, alam niyo to. Pero yung person mo kasi is very attracted on you. Full of, ka, sabi ko nga, um, yung may nangyari sa inyo, gusto niyo parang palagi ninyong gawin na yun. So, and ikaw naman, ganun ka din naman. Kay, kasi ang sayo lang dito is mahal mo na. Mahal mo na tong person na to. Hindi lang basta yun lang. Namimiss mo na siya, mahal mo na siya, at gusto mo na siyang maangkin in a way. Sagittarius. Kaya nga dito, ang challenge mo dito, Sagittarius, is paano nga na hindi ka masasaktan dahil alam mo ang katotohanan. Paano na itong mga nangyayari sa inyo is parang gawin mo lang to na parang ba, wala lang. Dahil alam mo naman sa umpisa kung ano yung pinasok mo na dapat hindi ka mahulog sa person na to. So, dito, ang challenge mo ngayon, paano na hindi ako masasaktan sa mga nangyayari? Kasi nasasaktan ka.
So, Sagittarius, sobrang gumugulo to sa isipan mo. Nasasaktan ka talaga kasi nakakaramdam ka na ng parang unfair. Parang hindi na tama to. Parang, um, parang mali na yung mga nangyayari. So, Sagittarius cross-watchers, pwedeng kayo to at hindi si Sagittarius, okay? So, put yourself in a situation kung saan man kayo naka-resonate and leave the rest. So, Sagittarius, I can see here na parang nakakaramdam ka na, parang na-stress ka na ba? And kung naghihintay ka actually sa person na to, na alam mo naman wala kang dapat hintayin pa. Pero naghihintay ka kasi umaasa ka, lalo na, na may nangyari na talaga sa inyo. So, saan ka dapat mag-focus ngayon, Scorp, I mean, Sagittarius, is sa umalis na sa trapness na to. So, dapat umalis ka na kasi um, maiipit ka talaga sa sitwasyon dito or naiipit ka na nga siguro talaga or kung mahuhulog ka talaga ng tuluyan sa person na to, maiipit ka talaga. Kasi, kasi itong person na to, feeling ko, gusto niya din naman eh. Um, hinahanap ka din naman niya eh. Sabi nga niya dito, my life is not as together as it seems. So, kung hindi ka aalis dito sa ganitong sitwasyon, Scorpio, maiipit ka talaga. So, focus ka dito on in pulling yourself out sa connection na to and para hindi ka maipit. Doon ka mag-focus. Natanggalin na yung mga nararamdaman mo ngayon. Though, mahirap naman talaga kung nahulog ka na talaga. Hindi naman madali yun. Pero kailangan mo kasing gawin yun. You need to control yourself. See? Kasi, sa totoo lang, uh, itong relasyon ninyo is sikreto lang. And, um, aalis or umalis nga yung person mo dito eh. Though, sa totoo lang, nahulog din naman siya sa sayo. Kaya nga nasabi niya yun. Um, nahulog din talaga siya sa'yo. And, but then, parang, as a point siya na meron nga siyang someone, pwedeng married to siya. Or ikakasal pa siya. So, minsan alam mo, nakukonsensya din siya sa ginagawa niya. Na hindi man siya nakamove on from you. Kasi nahulog din naman siya sa'yo. So, parang yung mga nangyayari sa inyo kasi is parang kulang. Or even ikaw, Sagittarius dito, parang, parang nahulog ka dito na uhaw ka sa pagmamahal ng person na to. Parang alam mo na may potential na maging kayo, pero hindi pwede dahil nga may, may asawa, may, may pamilya or something. So, pero parang gusto mo ng more. Kaya I want more or wanting more. You want to get that person na hindi lang basta yun lang yung habol sa'yo. Hindi lang yun yung habol mo, pero parang gusto mo na siyang angkinin. So, Sagittarius, okay?
Hindi ito para sa lahat. Pwede, okay? Pwedeng ang nanonood ngayon is the wife of a Sagittarius man. Okay, pwedeng ganun. And yun yung, yun yung nangyayari sa kanila ng third party niya. Pwedeng ikaw yung third party and ito talaga yung nangyayari sa inyo. Pwedeng ikaw yung Sagittarius na man at ito talaga yung nangyayari sa inyo, whether ano man. So, takes what resonates. So, in the future or in the past, itong person na to, Sagittarius, is very passionate na. Kumbaga, ganun talaga siya before pa lang, nang hindi ka pa siguro niya kakilala. Meron, ganito na talaga siya. Parang ma- mahilig siya makipag, you know, making love sa iba, and iniiwan niya lang, or mga ganong mga bagay. Very passionate itong person na to. Until sa siguro dumating ka sa buhay niya. So, until sa dumating ka sa buhay niya, and um, parang as a point siya na confused na siya this time, kasi nahulog na din siya sa'yo. Pero nagkakaroon kasi sa kanya dito ng realization na mali yung ginagawa ko. Hindi ko pwede iwan yung asawa ko para dito. Kaya nangyari yun. Um, naghiwalay kayo. Kaya nasasaktan ka ngayon. So, pero nung time na hindi na kayo nag-uusap, iniisip ka niya, namimiss ka niya, lagi kang nasa isipan niya. Hindi siya nakamove on from you kasi nahulog na din talaga siya sa'yo. Pero ayun na nga problema is may pamilya siya. So, your strength right now is this person. Itong person na to. So, ito yung strength mo ngayon na kung kakausapin mo lang siya, I mean, kung kakausapin ka lang niya, babalik siya sa'yo at paglalaban ka niya, magiging okay ka, magiging okay ng lahat, magiging masaya ka. So, parang nasa point ka ngayon of weakness, Sagittarius. Parang um, bumaba yung value mo dahil sa pagmamahal mo sa tao, maling taong ito. So, parang naisip mo na baka, baka pipiliin niya pa ako, baka mamahalin niya pa ako, baka kami yung pin, tinadhana sa isa't isa kasi nararamdaman ko to ngayon. So, in the future, near future, possibility that might be one of you will going to take the leap of faith. Let's see.
Mm-hmm. <clears throat> Pwedeng magkabalikan kayo nito. Kasi pwedeng one of you really will going to take the leap of faith na balikan ko si Sagittarius or magkabalikan kami no matter what, bahala na kung anong mangyari. So, they, may possibility kasi dito kahit imbalance na yung connection ninyo, magkakabalikan pa din kayong dalawa. May pagbabalikan ako nakikita dito, Sagittarius. Kahit pa siguro mag-antay ka sa kanya na alam mo naman yung katotohanan, parang um, magkakabalikan pa din kasi mahal mo eh. You know, may mangyayari na naman sa inyo. Pero ito yung masasabi ko sa'yo, Sagittarius, yung pangako niya sa'yo or yung mga iniisip mo or yung mga, um, ano ba tawag dito, ini-expect mo sa person na to na baka kayo one day, mapapagod ka lang sa kakaantay dito. So, yung suggested approach dito, Sagittarius, I can see here na darating din yung araw na kahit magkabalikan kayong dalawa, mahihirap, mahihirap. Parang dahan-dahan pa din kayong mawawasak. Dahan-dahan kayo mawasak nito. <clears throat> Puno to ng parang on and off connection kasi may asawa to eh. On and off connection or overthinks, hindi makakatulog sa gabi, thinking about, um, it might be on your part is thinking about kung kailan niya ba talaga, kailan talaga siya na baka mahulog talaga sa akin at ako na yung pipiliin niya. And to that other person, to your person part is may konsensya, may regrets, bakit ba ako pumasok pa sa ganitong sitwasyon, ngayon nahihirapan na ako, hindi na ako makatulog sa kakaisip nito. Then on and off, and clarities as well, you know. Um, so full of um, lies, unfaithfulness, jealousy, possessiveness, controlling ang mangyayari dito. So, parang kumbaga, nagkabalikan lang kayo para magdagdag ng problema. Um, hindi ka na lang kasi, parang hindi mo na lang kasi pinagpatuloy na lang talaga yung pag-move on mo. Parang um, nahulog ka sa bitag ng weakness mo. Tama ba yun? Basta ganun. So, kasi yung what you don't know here, niloloko at niloloko ka lang talaga ng taong ito. So, parang wala kang aantayin kasi sa taong ito eh. Pwedeng yun lang talaga yung habol niya sa'yo. Sabihin na natin nahulog siya sa'yo, pero hindi ka niya kayang ipaglaban. Sabihin na natin nahulog talaga siya sa'yo, pero hindi ibig sabihin na papagpapalit niya yung pamilya niya or asawa niya sa'yo.
Kahit paanong gawin mo, um, Sagittarius. So, mag-ingat ka lang sa Sagittarius dahil pwedeng mabuntis ka dito, lalong lalaki yung problema. So, see, the tiredness na, the tiredness na mag, siguro maiisip dito. Sagittarius, okay, as I always said, pabalik-balik ako, pero gusto ko lang i-remind sa inyo na hindi to lahat para sa inyo. Pwedeng sa cross-watchers to, pwedeng sa third party ng, um, pwedeng cross-watcher kayo na asawa kayo ng Sagittarius and para to sa kanila ng third party niya. So, nakikita ko kasi dito Sagittarius na kung ipagpatuloy nyo pa to, pwede mabuo dito eh. Kasi may, may ano dito na usapan eh. Hindi ko lang ma-mention dito sa video na to, pero may, may nangyayari sa inyo, you know? So may nangyayari, pwedeng ma-jaundice ka and um, to expect na parang, sige magpabuntis ako para ako na talagang pipiliin niya, para hindi na siya alis sa akin, para may anak kami. Pero magbibigay lang to sa'yo ng malaking problema. Kasi lulukuhin ka naman ng person na to eh. Pwedeng lulukuhin ka na naman sa ba- may bago na naman to. Tapos nabuntis ka ng ganyan. So, pwedeng hindi naman niya bibitawan yung ano niya eh, yung pamilya niya dito. Yung asawa niya ba. Hindi niya ihiwalayan. Pwedeng magkakaroon na lang siya ng iba din kung magpaano. Kasi sa pregnancy card, lalo ka lang ma-disappoint na thinking na this person will going to offer you new beginning. Mapapagod ka lang. So, what your fear here or what is your hope here? You are hoping that itong person na to will going to um, treat you like a treasure na hindi ka niya bibitawan. Um, yun yung um, hope mo dito na parang um, hindi siya magle-let go sa'yo in a way. But your fear here is na baka sa mga sa pagbabalikan ninyo, if ever, eh madami pa siyang itatago sa'yo nang hindi niya sasabihin sa'yo. Madami pang mga kasinungaling, kasinungalingan dito. And yes, I think yung fear yung totoo dito kasi the potential future here is meron at meron pa, magkakaroon at magkakaroon to siya ng ibang option or ibang ibang person na naman other than you and other than his wife, his or her wife. Kasi nakikita ko dito mag-aaway, magtatalo kayong dalawa dito. And um, hindi kayo mag-uusap dalawa. So parang kumbaga abot sa point na um, magkakaroon, darating, sorry about that, um, baka darating yung araw na yung person mo is, or ikaw, feeling ko ikaw, mapagsisihan mo to kung bakit mo binalikan tong person na to.
So, think pa, think talaga ng while wala pa kayo sa future. Um, kasi the potential outcome, sabi ko nga, or the potential future here is meron at meron siyang mga pagpipilian dito. At hindi lang ikaw to. Hindi siya mag-i-stay sa'yo. Walang future sa inyong dalawa. <clears throat> See? Babalik pa din siya sa pamilya niya. So, and I think alam mo yun. Alam mo talaga yun kasi hindi niya bibitawan to. Babalik pa din siya dito. So, yun pa rin, ito pa rin yung ipaglalaban niya. And madidisappoint ka talaga dito dahil bakit, Sagittarius? Pwedeng tatagal kayo nito kung magkakabalikan kayo. And then, yun lang din yung outcome. Babalik lang siya doon. So, madidisappoint ka talaga dahil gagawin mo ang lahat. Sabi na natin ha, hindi naman to sa lahat. Nagpabuntis na ako, nanganak na ako, yun pa din yun. Hindi pa din ako pinili. So, kung nasa point ka pa ngayon, Sagittarius, na um, nasasaktan ka kasi mahal mo tong person na to, na feeling mo, mahal mo talaga to at ito lang yung nagbibigay sa'yo ng happiness and gusto mo talaga na balikan to. At, um, and, and ganun din yung nararamdaman ng person na to na parang nahulog na din siya sa'yo, nahanap-hanap ka na niya, lalo na nga siguro dahil sa mga intimacy na nangyayari sa inyong dalawa. And ikaw parang feeling mo, gusto ko yung, kumbaga siguro nakikita mo yung family niya or pagsasama nila na okay naman. Gusto mo ako din ganito, gusto ko ganito kaming dalawa, gusto ko kaming dalawa to at hindi sila. So parang nauuhaw ka sa pagmamahal dito. So, ang mangyayari dito, dapat magkaroon ka na dito, Scorpio. Ah, I always say Scorpio. So, check your placement, baka may Scorpio sa site, sa chart ninyo. Sagittarius, um, pwede kasing um, kailangan na Sagittarius magkaroon ka, ma-enlighten ka ba na mali itong pinasok ko, dapat kontrolin ko yung sarili ko na hindi dapat ganito. Dapat ipa, parang um, ibalik ko yung strength ko na sarili ko yung mahal ko. So, kaya dapat magkaroon ka ng kalinawan sa isipan mo na mali to, hindi dapat to. Ito mga nararamdaman ko, panandalian lang to at mawawala lang din to. Kasi kung if, kung if you will going not, if you will not going to control this and, and magpatuloy ka lang sa nararamdaman mo, may potential na ito yung mangyayari, yung kanina na binasa ko. Kasi yung person mo willing din man siya eh. Kasi yun na nga, na, nag, may nangyayari sa inyong dalawa.
So, yun. That is my reading for you, Scorp. Um, doon na naman ako. <laughs> Sagittarius. Um, you might be dealing here with Capricorn. You might be dealing here with um, Aquarius. Or Sagittarius, same Sagittarius, or this might be you that you need to have that clarity na. Aquarius is also here. Yes, I said. Um, Pisces is also here. Sagittarius, Aries, Leo, Scorpio. Scorpio, di ba? Palagi ko na-mention yung Scorpio. So, Scorpio is also here. You might have that in your chart or you might be dealing with one. So, yun. What else? Libra, Taurus is also here. Sun, Moon, Rising, Venus. So, Scorpio, Sagittarius, this reading is for you for the month of November. Sun, Moon, Rising, Venus.